Ang maitim na kilikili ay isa sa mga pinakakaraniwang problema sa balat, lalo na sa mga kababaihan. Bagamat hindi ito palatandaan ng seryosong sakit, madalas itong nagdudulot ng insecurities dahil sa hindi kaaya-ayang itsura nito. Kapag maitim ang kilikili, nagmumukhang hindi malinis ang katawan kahit na maayos naman ang personal hygiene ng isang babae. Magandang araw! Ito po si Isay ng Mediko dot P H at ito ang aming paliwanag tungkol sa pagpapaputi ng kilikili. Para sa maraming dalaga, mas mabigat pa ito dahil itinuturing na turn off ng ilan ang maitim na kilikili, kahit wala namang masamang amoy o problema sa kalinisan. Dahil dito, marami ang nagnanais magkaroon ng maputing kilikili upang mapanatili ang kanilang kumpiyansa sa sarili at maging komportable sa anumang suot. Sa episode na ito ng Mediko dot P H, tatalakayin natin ang mga totoong sanhi ng pag-itim ng kilikili, paano ito maiwasan, at anong mga solusyon ang maaaring subukan, mula sa natural na lunas hanggang sa mga medikal na pamamaraan. Mga sanhi ng maitim na kilikili. Maraming posibleng dahilan kung bakit umiitim ang balat sa kilikili. Isa sa mga pinakakaraniwan ay ang madalas at maling paraan ng pag-aahit o pagbunot ng buhok. Kapag nasusugatan ng balat, nadaragdagan ang produksyon ng melanin sa apektadong bahagi. Ang melanin ang pigment na nagbibigay ng kulay sa ating balat. At kapag sumobra ito, nagiging mas maitim ang itsura ng kilikili. Bukod sa pinsala sa balat, ang pag-itim ng kilikili ay maaari ring dulot ng impeksyon. Isa sa mga halimbawa nito ang erythrasma. Ang erythrasma ay isang impeksyon sa balat na sanhi ng bakterya na Corynebacterium minutissimum. Karaniwan itong lumalabas sa mga bahagi ng katawan na laging basa ng pawis, gaya ng kilikili at singit. May mga pagkakataon din na ang pagbabago sa hormones ang nagdudulot ng pag-itim ng kilikili. Halimbawa, kapag buntis ang isang babae o may kondisyon tulad ng P C O S, tumataas ang produksyon ng melanin sa katawan. Dahil dito, maaaring mangitim ang ilang bahagi ng balat, kabilang na ang kilikili. Nakakadagdag din sa pag-itim ng kilikili ang madalas na pagkiskis ng balat, lalo na kapag laging nagsusuot ng masisikip na damit. Pati ang paggamit ng deodorant o sabon na may matatapang na kemikal ay maaaring magdulot ng iritasyon at pangingitim. Kung pinagsama-sama ang mga salik na ito, hindi na nakakagulat kung bakit umiitim ang balat sa kilikili. Mga home remedy sa maitim na kilikili. Kung hindi malala ang sanhi ng pag-itim ng kilikili, may mga simpleng paraan na maaaring subukan sa bahay.
Isa sa mga pinakasikat ang paggamit ng prutas na lemon dahil sa taglay nitong citric acid, nakakatulong ito sa pagpapaputi ng balat. Pero dapat tandaan na hindi mainam na direktang ipahid ang purong lemon sa kilikili dahil maaaring magdulot ito ng pagkatuyo at iritasyon. Mas mabuting ihalo ito sa kaunting honey o yogurt para maging banayad sa balat. Kung walang lemon sa bahay dahil sa presyo nito, ang ating lokal na kalamansi ay mainam na pampalit. Mas matapang ito kaysa lemon kaya huwag ipahid ng direkta sa kilikili. Sa halip, haluan ng honey o yogurt gaya ng ginagawa sa lemon. Isa pang natural na remedyo ang paggamit ng patatas. Ang katas ng patatas ay may enzyme na tinatawag na catecholase na unti-unting nagpapaputi ng balat. Pwede mong ipahid ang hiniwang patatas direkta sa kilikili araw-araw. Kung nais mo namang makakuha ng dagdag na proteksyon laban sa pamumula at pangingitim ng kilikili, subukan ang turmeric. Haluan ito ng kaunting lotion upang maging paste, ipahid sa kilikili, at hayaang nakababad ng mga tatlumpung minuto bago banlawan. Mabisa rin ang coconut oil. Bukod sa pagpapaputi, nakakatulong ito sa pagpapanatiling malambot at moisturized ang balat. Gawing bahagi ng araw-araw na pangangalaga sa balat ang pagmamasahe ng coconut oil sa kilikili ng sampu hanggang labinlimang minuto. Kung gusto mo naman ng banayad na exfoliation, pwede mong subukan ang olive oil na may halong asukal. Nakakatulong itong tanggalin ang mga patay na selula sa kilikili at nagpapakinis ng balat. Para sa mas masinsinang homemade treatment, maaari ka rin gumawa ng mask gamit ang pinaghalong gatas, rose water, at orange peel powder. Ipahid ito sa kilikili dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo para sa mas magaan at mas maliwanag na kutis. Mga pamamaraang medikal sa pagpapaputi ng kilikili. Kung hindi sapat ang mga natural na paraan para pumuti ang kilikili, may mga medikal na solusyon na maaaring ikonsidera. Isa sa mga ito ang laser therapy. Sa pamamaraang ito, gumagamit ng espesyal na ilaw para unti-unting bawasan ang labis na pigmentation sa balat sanhi ng melanin. Dahil direkta ang epekto ng laser, mabilis ang nakikitang pagbabago kumpara sa mga home remedy. Isa pang opsyon ang chemical peeling. Sa prosesong ito, nilalagyan ng espesyal na kemikal ang balat upang matanggal ang itim na panlabas na bahagi at palitan ito ng bago at mas maputing balat. Kadalasan, kailangan ng ilang session para makuha ang pinakamagandang resulta.
Mayroon ding mga pampahid na cream na pwedeng ireseta ng doktor. Ilan sa mga madalas gamitin ay ang hydroquinone, tretinoin at kojic acid. Nakakatulong ang mga cream na ito sa pagpapaputi ng balat sa pamamagitan ng pagpigil sa labis na produksyon ng melanin. Pero dahil matapang ang mga cream na ito, mahalagang gamitin lamang sila sa gabay ng dermatologist upang maiwasan ang side effects. Kung malala na ang pag-itim ng iyong kilikili at hindi na tumatalab ang mga simpleng paraan, mas mainam na kumonsulta sa eksperto para sa tamang gamutan. Pag-iwas sa pag-itim ng kilikili. Sa larangan ng medisina, laging mas mabuti ang pag-iwas kaysa sa paggamot. Pagdating sa pag-itim ng kilikili, totoo rin ang kasabihang ito. May ilang simpleng hakbang na pwedeng gawin araw-araw para mapanatiling maganda ang kulay ng balat. Una, pumili ng banayad o fragrance-free na deodorant. Ang mga deodorant na may matatapang na kemikal ay madaling magdulot ng iritasyon na pwedeng humantong sa pangingitim. Pangalawa, iwasan ang madalas na pag-aahit ng kilikili. Sa halip, subukan ang waxing o laser hair removal kung kaya ng budget dahil mas kaunti ang pinsala sa balat kumpara sa pag-aahit. Pangatlo, regular na mag-exfoliate gamit ang banayad na scrub. Nakakatulong ito para matanggal ang mga patay na selula at maiwasan ang pamumuo ng dumi at sebo sa balat ng kilikili. Pang-apat, magsuot ng maluluwag na damit lalo na kapag mainit ang panahon. Sa ganitong paraan, mababawasan ang pagkikiskisan ng balat na nagdudulot ng iritasyon at pangingitim. At panghuli, iwasan ang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay hindi lamang nakakasama sa baga, kundi nakakadagdag din ng, sa pagdami ng pigment sa balat. Kung nais mong hindi lang mapanatili ang maputing kilikili, kundi mapabuti rin ang iyong kalusugan, mainam na itigil ang paninigarilyo. Ang pagkakaroon ng maputing kilikili ay hindi nakakamit sa isang gabi. Kailangan ito ng tamang pag-aalaga, tiyaga, at kung minsan, tamang gamutan mula sa mga eksperto. Kung mapapansin mong hindi basta pangingitim lang ang problema, tulad ng biglang pagdagdag ng timbang, hindi regular na regla, o kakaibang kondisyon sa balat, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ako si Isay at ito ang Mediko dot P H, ang inyong kaagapay sa kalusugan. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito kung nakatulong sa inyo. At abangan pa ang iba naming episodes para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa kalusugan.